Sa likod ng kilalang pangalan ni dating Congressman Zaldy Co, matatagpuan ang isang pamilya na may malalim na impluwensya sa politika at negosyo sa Bicol. Mula sa kanyang asawa at mga anak hanggang sa iba pang miyembro ng pamilyang Co, ang bawat isa ay may kanya-kanyang papel sa pagpapatakbo ng negosyo, lokal na pamahalaan, pampublikong serbisyo at entertainment. The Philippines Showbiz List presents Mga Kamag-anak at Kapamilya ni Zaldy Co. Sino-sino sila? Mylene Co. Isa sa mga pangunahing personalidad sa pamilya ni Zaldy ay ang may bahay niya si Mylene Recinto Co. Bagamat hindi aktibong lumalantad sa publiko at media, kilala siya bilang Chief Financial Officer ng SunWest Incorporated, isang infrastructure company na pagmamayari ng pamilya Co at sangkot sa ilang kontrobersyal na proyekto, kabilang ang bilyon-bilyong pisong umano'y anomalya sa flood control projects. Dahil sa di umano'y pakinabang niya sa yaman, koneksyon at kapangyarihan ng kanyang asawa, tinagurian siya ng ilan bilang Nepo wife. Si Mylene ay may forty-nine percent stake sa E C O Leisure and Hospitality Holding Company na siyang parent company ng sikat na Misibis Bay Resort. Bukod sa kanyang papel sa negosyo, si Mylene ay kilala rin sa kanyang personal at sosyal na buhay. Nakakuha siya ng malaking pansin matapos kumalat sa social media ang mga larawan at video ng kanyang luxury shopping sa Paris, France. Dumagdag pa riyan ang paglutang ng renewal of vows nila ni Zaldy sa Saint Peter's Basilica, Vatican City. Ellis Co. Si Michael Ellis Co, na mas kilala sa pangalang Ellis Co o sa kanyang stage name na Ellis G, ay isa sa mga apat na anak ni Zaldy at Mylene. Lumaki siya sa isang marangyang kapaligiran, ngunit nagsimulang magtrabaho ng sarili niya sa edad na sixteen. Ayon sa ulat, umalis siya sa tahanan ng kanyang pamilya at tinahak ang sariling landas sa edukasyon at kabuhayan. Nag-aral siya ng Entrepreneurial Management sa University of Asia and the Pacific, ngunit hindi niya tinapos ang kurso. Bago nito, nag-aaral siya sa Everest Academy. Si Ellis ay co-founder ng Archives, isang clothing brand na itinatag noong twenty twenty-two. Ang kanyang fashion collections ay naipakita sa iba't ibang international platforms kabilang ang Tokyo Fashion Week. Noong twenty twenty-three, inilunsad niya ang isang resort cruise collection sa Misibis Bay na nagpakita ng kanyang koneksyon sa pamilya ngunit may sariling artistikong interpretasyon. Samantala bilang Ellis G, pumasok din siya sa musika at naglabas ng mga kanta. Bahagi din si Ellis sa negosyo ng pamilya, kabilang ang SunWest Group at Misibis Land kung saan nag-subscribe siya ng shares kasama ang kanyang ina at ama.
Elyza Co. Si Eliza Micaela Co ay hindi kasing public figure ng kanyang kuya Ellis. Noong nakaraang taon, nagtapos siya ng high school sa International School Manila at kasalukuyang nag-aaral sa Boston University sa U S. Bagamat pribado, aktibong bahagi si Elyza sa corporate structure ng pamilya. Batay sa ulat ng Rappler, nag-subscribe siya ng eighty-seven point two five million pesos sa shares sa Misibis Land kasama si Ellis at mga magulang. Bukod kina Ellis at Elyza, mayroon pang dalawang anak si Zaldy. Sa kasalukuyan, pribado ang kanilang buhay at walang malinaw na publikong impormasyon tungkol sa kanila. Hindi pa malinaw kung sila ay kasangkot sa negosyo ng pamilya o iba pang pampublikong gawain at pinanatili ng pamilya ang kanilang privacy. Christopher Co. Si Christopher Quito Salcedo ay kapatid ni Zaldy. Siya ang founder ng High Tone Construction and Development Corporation, isang kontraktor ng infrastruktura na nakakuha ng proyekto sa flood control at iba pang government infrastructure initiatives. Kasama si Zaldy, itinatag niya ang SunWest Construction noong nineteen ninety-seven na kalaunan ay naging SunWest Incorporated at nagkaroon ng koneksyon sa iba't ibang industriya tulad ng real estate at aviation. Bukod sa construction, nakapaloob rin sa kanilang network ang mga eroplano at iba pang asset na ginagamit sa negosyo at transportasyon. Si Christopher ay dati ring House Representative para sa Ako Bicol Party List. Noong twenty nineteen, pinalitan siya ni Zaldy Co na nagpatuloy ng impluwensya ng pamilya Co sa politika ng Bicol Region. Noong twenty twenty-five elections, tumakbo naman si Christopher bilang kandidato ng Albay's second District. Sa kabila ng mga plano ni Christopher, natalo siya sa eleksyon. Claudine Co. Ang twenty-seven-year-old vlogger and singer na si Claudine Julia Monique Alvatano Co ay anak ni Christopher at pamangkin ni Zaldy. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts sa Entertainment and Media Management sa University of Asia and the Pacific. Ayon sa kanyang college yearbook na ibinahagi ng isa sa kanyang mga batchmate, inilalarawan siya bilang isang taong nanatiling classy at humble sa kabila ng lahat ng mga biyayang natanggap niya. Noong twenty sixteen, ipinagdiwang niya ang kanyang eighteenth birthday sa isang engrandeng debut sa Shangri-La sa The Fort kung saan suot niya ang isang gown na disenyo ng designer na si Hilky Babandairo. Si Claudine ay nagtatag ng kanyang YouTube channel na Claudes, kung saan nag-post siya ng mga house tours, travel vlogs, fashion hauls at lifestyle content. Sa larangan ng musika, nag-upload siya ng mga cover songs at nakipag-collaborate kay Yeng Constantino sa kantang Giliw. Nagkaroon din siya ng sariling negosyo sa food industry na Almighty Matcha na nakatuon sa matcha-based drinks at desserts. Si Claudine ay mahilig sa fashion at luxury lifestyle na madalas ipinapakita sa kanyang mga vlogs. Kilala rin siya sa kanyang hilig sa travel, kung saan maraming vlog ang nagpapakita ng kanyang mga biyahe sa iba't ibang bansa, kabilang na ang pagdalo niya sa Fendi Fashion Show noong twenty twenty-two sa Paris, France. Si Claudine ay kasalukuyan na sa relasyon kay Limuel Lubiano na kapatid ni Lawrence Lubiano at kamag-anak na dating konsehal ng Sorsogon na si Lester Lubiano na may koneksyon rin sa negosyo ng pamilya.
Sa kabila ng tagumpay sa social media, naranasan ni Claudine ang matinding backlash online dahil sa kanyang mamahaling pamumuhay at koneksyon sa pamilya Co na sangkot sa mga kontrata sa gobyerno. Dahil sa backlash, pansamantalang dinactivate o naging private ang kanyang YouTube at Instagram accounts. Tinawag siya ng ilang netizens bilang Nepo Baby. Ayon sa isang dating best friend, nagdulot ito ng anxiety at depression kay Claudine. Ngunit habang dumadaan sa emosyonal at mental na hamon, lumabas ang larawan niya kasama ang kanyang kapatid sa England na naobserbahan ng publiko sa Instagram page ng A S A P noong September twenty twenty-five. Habang ang kapatid niya ay nakipag-photo kay Donny Pangilinan, si Claudine ay nakatago sa likod ng halaman. Ang backlash ng publiko ay hindi tungkol sa kanyang fashion o mga designer items, kundi dahil sa kanyang pagiging anak ng kontraktor at kung paano napopondohan ang kanyang marangyang pamumuhay. Natasha Co. Ang isa pang pamangkin ni Zaldy na si Angelica Natasha Altavano Co ay nasa mundo din ng politika. Siya ay anak ni Christopher at nakakatandang kapatid ni Claudine. Nag-aral si Natasha sa Ateneo de Manila University kung saan nagtapos ng bachelor's degree sa psychology. Sumubok din siyang mag-medical school sa University of Santo Tomas, ngunit hindi niya ito natapos. Pagkatapos, nag-aral siya ng interior design sa Philippine School of Interior Design mula twenty twelve hanggang twenty fifteen. Si Natasha ay naging party list representative ng Barangay Health Workers Party List mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-five sa House of Representatives. Sa kanyang termino, nakatuon siya sa pagpapalakas ng karapatan at welfare ng mga barangay health workers. Farida Diday Co. Si Farida Diday Salcedo Co ay nakababatang kapatid ni Zaldy. Siya ang kasalukuyang vice-gobernador ng lalawigan ng Albay. Maliban sa pagiging opisyal ng pamahalaan, siya rin ay umano'y may-ari ng kumpanyang F S Co Builders, isa ring kontraktor na nakatanggap ng mga proyekto mula sa D P W H. Dahil dito lumitaw ang isyu ng pagkonsentra ng mga pampublikong proyekto sa iisang pamilya.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!